Grabe. Ang aga namin umalis ni LoloPogi. Anong oras nga ba kami umalis? Alas 5:30. Dumating kami dito ay 5:30. Dumating kami dito ay mga 6:45. Nasa ganon. Mabilis lang biyahe namin. Nag-face mask ako kasi masyadong maalikabok. Ang dami kong pupunasan dito. Ayan o, mga gamit. Ayan yung salamin na yan. Pupunasan ko pa yan. Ayan. Kasi, baka ipata. Dito muna kami ni LoloPogi. Kasi malapit na magmahal na araw. <laughs> Di pa kami nag-aalmusal. Dumaan lang kami dun sa McDo. Sa McDo pala. Mamaya ako tawag dyan. Magsaing pala. Ayun, bumili lang ako muna ng tubig na Wilkins. Doon sa kapatid ko. Kasi dito naman yung kapatid ko naka, ano. Ayun, no. Mamaya ako kukuhanin na dito sa labas. Ayun, no. Yun yung Wilkins na yun. Ito si LoloPogi sa labas, pinapalinis ko. Kasi, o, tinan mo, pati ito. Yan, pupunasan ko pa yan. Okay, mga cuties, magpupunas muna ako. Mamaya, pakikita ko ulit <laughs> pag malinis na. Pero sa bagay, pagka sa video naman eh, ganun pa din. Ayan yung ano, oh, mga naka-stock. Ilalagay namin yan sa may terrace. Sige, mamaya na ulit. See you later. Hello mga cuties! Dito kami ni LoloPogi. As in, LoloPogi, puro na amos. <laughs> Maglilinis kami. Maglilinis na dito kami naglinis sa malayo. Si LoloPogi kasi hindi marunong magwalis. Nagwalis na ako. Talaga naman dumi pa rin, puro alikabok.
Hello, Lolo.
Ah, kape.
Tapos ka na naglinis? <laughs> Ako naman ang naglinis pala. Ano yan? Kape?
Kape.
Nakapag-init ka na ng tubig?
Ah,
Ano yan? Ano yung niluluto mo?
itlog.
Ah, itlog. Eh, di ba meron pagkain tayo dyan? Bumili tayo sa McDo.
Eh, pinabili mo yung itlog eh.
Oh, sige. Merienda. Anong oras na ba? Ay, alas 11 na. Hayaan mo na. Baon na lang natin yan mamaya. Kasi uuwi kami. Ayan oh. Oh, nakapaglinis na kami. Malinis na yung sahig.
Ito yung mga agi oh. Wala na oh.
Ayan. Mayroon pa dyan sa harapan mo.
Ah, meron pa oh.
Eh, electric pa namin kasi malinis naman yung electric pa na yan, girl. Nasa loob yan. Dito lang sa labas ang marumi. Kasi nga, ayan yung gate na yan. Hindi siya nakasarado. Open kasi. Kaya, isang buwan ulit kami dito hindi nakabalik.
Ay, palagyan pala natin yan ng ano na lang. Yung...
Dito sa kusina, nakapaglinis na rin ako. Ayan. Ayan. Ay, naku, yung timba kasi ginamit ito sa construction. Kaya ganyan ang itsura ng timba, oh. Wala pa kami magamit dito. Kaya, malinis naman yan, timbang yan. Ito yung aming pagkain. Ay, handyman pala to. Ito yung pagkain namin ni LoloPogi. Yan, tanghalian namin. Bumili lang kami kanina. Dinaanan namin. Mamaya-maya pa kami. Mamayang gabi ang uwi natin. Kaya hapon, mga alas 4. Pagka wala nang, hindi na masyado mainit. Okay, mamaya ulit. Aakyat pa kami sa taas. Ano, Lolo? Aakyat pa tayo sa taas?
Oo.
Ah. Kasi sa second, dun sa third floor. Mamaya, sige. Ayan mga cute, <laughs> nagsaing si Lolo. Hala, ang dami pala yan sinaing mo. Oh.
Kalahating kilo yan eh.
Ah, iuwi na lang natin kasi mamaya maghahaponan pa kami rito. Kaya nagsaing na si LoloPogi dahil alanganin. Alanganin ang uwi namin, mainit kasi. Kaya para kaming nagbahay-bahayan. <laughs> Ayan, nagkape muna kami ni Lolo. Ayan. Nagkape kami ng aking kopi ko. Anong kape mo, Papang? Hindi na Starbucks, kundi?
Kopi ko Black.
Kopi.
Kopi ko Black.
Kopi mo?
Kopi ko Black.
Kopi mo. Akin, kopi ko. Sa'yo, kopi mo. <laughs>
Ikot ko. Kasi yung kabila ang may matubig pa.
Ah?
Inikot ko.
Ayan.
Nan.
Ayan si LoloPogi, oh. Hello, Lolo. Ay, against the light ikaw, Lolo, ah. Ha? We are preparing to go home na, mga cuties. Ayan, si LoloPogi. Ayan na.
Tanggalin mo na yan, ha.
Nagliligpit na siya. Kasi, mga alas 3 na ng hapon, hindi na ganang mainit. Magbabiyahe kami ng mga isang oras. Pero pag hindi naman traffic, oh, basta mga isang oras, ganyan. Linggo naman ngayon. Okay. Kauwi lang namin. Ayan. Kauwi lang namin. Ito yung gate namin. Kakapagod. Grabe! Ay, si Lolo, oh. Ayan. Nakauwi na tayo pang, di ba?
Hmm.
Oo daw. <laughs> Ay, nakakapagod din no. Magbiyahe, Diyos ko. Ayan, kauwi lang namin, mga cuties. Ano kami nakauwi? 5:30 <laughs> ng hapon. Mabilis rin naman, isang oras at 10 minuto ang aming biyahe pa uwi. Kasi siyempre nakakapagod na.
Na ano kasi sa expressway, medyo maano doon.
Okay, bye-bye. Medyo traffic. <laughs> Okay, ganun na lang. Papahinga na muna. Bye-bye na tayo, LoloPogi. Bye-bye, please. Like and subscribe, mga cuties. Bagsak na yung matanda, oh.
Sakit pa ah.
<laughs> Sakit daw yung paa niya, hindi makatuwid. Ay, naka. Okay, bye-bye.
Sakit pa.